So, hello mga bes! Assalamualaikum! So, another video na naman tayo for today. Ngayon, magluluto tayo ulit. Ulit, as in ulit ha. Kasi ilang beses ko na ito naluto. Tapos ngayon, uulitin na lang naman natin. Kasi order na naman ng mga bata eh. Sabi nila, lutuin ko daw ulit ito. Pero hindi ko alam kung anong tawag dito sa Siniya de Judge na to. Basta ang alam ko, Siniya de Judge. Kasi, kwanto eh. Sabi ko na nga ba, ang hirap mag voice over na nandito yung alaga ko sa tabi ko. Wala, kasi hindi na siya mahiwalay. Kada salita ko, ayun, sumasabat siya. Kala siguro siyang pinag-uusapan. So, ipagpatuloy natin itong, kung na to, hindi ko alam kung anong pangalan niya. Basta sinend sa akin ng amo ko sa WhatsApp, sinunod ko lang naman eh. Siguro naman, hindi naman siguro copyright to, di ba? Kasi yung issue ngayon, copyright, copyright. Baka nakigaya lang din ako ng luto. Baka sabi nila, copyright. <laughs> Ang hirap na kasi makigaya ngayon, eh, nagkaka-issue eh. <laughs> So ngayon, umpisa na po natin magluto. So ito na po yung manok natin. Nalinis na, nalinis na po yan. So maglalagay po tayo ngayon ng asin at saka paminta. Himas-himasin lang natin eh. So itong recipe na to, sinend lang sa akin ito ni Amo. Kaya ito, naalala siguro nung alaga ko. Ang sabi niya, lutuin ko daw ulit. Nung unang luto ko to, hindi ko siya na-i-video. So ngayon ko pa lang na-isto na i-video. So ngayon, lalagyan po natin siya ng baharat, may paprika, kwan, uh, onion powder, at saka garlic powder. Nandyan na po yung coriander powder. Nilagyan ko rin siya ng uh, turmeric powder na konti lang, at saka paprika, at saka yung chicken baharat. Nandyan na po. Tapos imasima, imas-imasin na lang natin, imikos-mikos. Tapos lalagyan natin siya ng konting yung chili sauce. Huwag natin damihan ng chili sauce kasi hindi pwede sa mga bata eh. So ito na po, himas-himasin na na natin.
So, lalagyan ko na lang ng ketchup para matamis-tamis. Walang ketchup doon, pero eh pala desisyon ako eh. <laughs> Tapos olive oil. Nako, hindi pala nabuksan. Kakabili ko lang nito kahapon. Olive oil. At saka parsley. Kasi hindi, hindi pwede na manghang masyado kasi doon sa video na yun, manghang. Kaya sabi ng amo ko, ako na lang daw bahala mag-chance. Mag-maintain. Kasi hindi daw pwede yung mga bata ng manghang. Although mayroon din siyang sili na konti, pero konti, konti lang naman eh. Kaya nga nilagyan ko siya ng ketchup para hindi makuha yung mga bata. Tapos, ito. Tomato paste. So, ito na po siya. Tatanggalin na po natin. Ang hirap ng gloves na supot eh. So, ngayon, papalitan din natin. Dito na natin siya ilalagay.
Meron pa tayo dito mais. Binili ko ito kahapon eh. At nung nag-grocery kami, akala ko kami ng amo kong babae ang mag-grocery. Yun pala, tumawag ang amo kong lalaki. Sabi niya, baba ka na, kaya ako nang sasama sa'yo. Kasi nung kuan, nag-voice message ako sa amo ko sa mga kailangan dito sa bahay, ang sabi niya, magpapadala na lang ako ng pera, tapos kayo na lang ng amo mong babae ang mamamalengke papuntang Lulu. Ang ending, amo kong babae, may, ina, may tinatapos siya para sa school. Eh, hindi daw niya maiwan-iwan. Eh, ang sabi ng amo ko, pwede ba kung bukas na lang daw? Eh, sabi ko, di sige. Eh, yung, siguro, tinawagan niya yung amo, amo kong lalaki na bukas lang. Kaya yun, nung umuwi yung amo ko ng bandang alas diyes, sabi niya, baba ka na, kaya punta na tayo ng Lulu. Kaya nagmadali ako pumunta ng Lulu kahapon. Hindi ko na nga natapos yung ginagawa ko eh. So, ito, lalagyan natin siya ng paminta para kahit paano magkalasa siya. Lalagyan ko rin siya ng konting olive oil. Ay, buhos kagad. Hinahina lang. Huwag kang magmadali. So, lagyan din natin ng konting asin. Tapos, sili. Ngayon, naka, nakalagay na natin yung kwan dito. Yung mga, yung vegetable. Ito naman, ang ilalagay natin yung manok. Yung spices pala niya, onion powder, ay onion powder, garlic powder, spices, mixed spices, at saka mix, uh, mixed herbal. Tapos may tomato paste, uh, pa-, uh, parsley, asin at saka paminta, olive oil. Medyo nagkabukol-bukol ay yung powder ko, oh, nagbilog-bilog na yung onion powder ko. Pero okay lang, masusolusyonan pa rin naman yan. Tapos lagyan lang natin ng konting olive oil para maging golden yung taas niya. So, ipupunta na po natin siya sa... Naku, hindi ko natanggal.
Kailangan natin siya ibaba ng konti. So, hindi ko na ibababa. Ganito na lang para medyo maganda yung pagkaluto niya. Hindi ko siya pwedeng ilagay doon sa malaking oven kasi ngayon, naglulo, nagbibake ako ng cake para sa mga order. So, ito na lang muna. Dito ko na lang ilalagay dito sa maliit na oven kasi yung kailangan natin yung malaking oven para sa cake. Kasi maya-maya kukunin na yung, kukunin na na i-deliver na, kukunin na ng mga driver ng mga coffee shop. Kaya na lang natin siyang maluto.
So, ito na po, naluto na po ang aking chicken sinia.
Hmm. So, ilalagay na po natin siya sa lalagyan kung maan. So, lagyan natin ng sauce kasi yung amo ko lalaki, mahilig siya sa sabaw. Tapos yung natira, akin na. So, ito na po ang ginawa kong sinia. Bye!
So, ito na po yung finished product. So, kailangan na po nating ilalagay siya sa mesa kasama ng mga ibang niluto ko kasi malapit na po ang adhan. Mag-iftar na po. So, wassalam! Happy Ramadan po sa ating lahat mga